Okay guys, good uh, good afternoon. For today's video guys, palit tayo ng stator, tapos battery ni Supremo. Ayan siya guys, kinabit ko na. Ito guys yung pinalitan natin. Oh. Sunog na siya. three five forty-five na stator yung halaga, tapos plus one one fifty na battery. Sakit guys sa bulsa. Ayan siya. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Nakabit na natin kanina. So, start natin para umandar na siya. Ayan guys, may karga na siya. Ayan guys, oh. Okay na yung andar niya. Dati hindi gumagana guys yung starter niya. Ito pala yung sira, stator na mismo. So pag magpapalit kayo ng pyesa, kung may pera extra budget lang naman, original na kayo guys, original na. Tulad nito. Legit, pero legit din yung presyo niya. So guys, medyo masakit lang guys sa bulsa pag mga legit talaga yung sinalpak mong mga pyesa. Pero kagandahan naman ito guys, uh, taon yung bibilangin bago naman siya ulit masira. Okay, so dito lang yung video natin. Bye.